Sabi, may nagsabi sa'yo na malakas ang third eye mo. Paano niya nalaman na malakas kung hindi open? Kailangan open para makita at malaman na malakas. Kasi kung naka-close, walang makakakita. Hindi makikita. Kahit ng psychic, kasi sarado eh. Pagbukas, ayan, may singa, sumisingaw yan. So kung hindi ko alam kung sino yung nagsabi sa'yo, uh, pag sinabing malakas ang third eye mo, hindi ko masyadong naint. Baka ang ibig niyang sabihin, hindi ko alam kung anong ibig niyang sabihin. Kasi ang third eye either open, close, o medyo open. Yun lang po yun. Pwede mong sabihin malakas ang pakiramdam, malakas ang premonition, uh, pero yung third eye, isa lang naman ang level niyan. Pag open, open. All the way. May bahay po ba na lagi kang naiinis? Of course. Parang ang bigat ng pakiramdam pag nandun ka. Maraming ganyan. Maraming ganyan. Kung yung bahay na yon ay tinirahan ng mga taong negatibo o palaging nag-aaway o nagkaroon ng krimen. Paano pong gagawin ko para maalis yung negative sa bahay? Sa bahay, bumili ka ng insenso at kamanyang. Yan, napakasimple niya, napakamura. Isang daang piso, ang dami-dami na nun. Tapos mag, mag, bumili ka rin ng uling, konting uling, pabagahin mo, tapos sprinkle mo yung insenso at kamanyang, uusok yan. Iikot mo sa buong bahay kasi walang masamang espiritu ang may gusto ng usok niyan. Normally, ang naiiwan dito ay nai, iyan yung mga hindi makapanik. Lahat po ng namamatay, ang gusto ay katahimikan o makapunta sa langit. Whether you believe it or not, deep inside your heart, lahat tayo gusto pag namatay, dun sa maganda mapunta. Siyempre. Yung nandito, hindi makaalis dito. Earthbound po ang tawag doon. Meron talagang ganun. Masyadong attached doon sa property o sa bagay na makamundo. Pero lahat po ng kaluluwa ng tao, may pinupuntahan usually. Earthbound po yung hindi nakakaalis. Yun ang mga pinagdadasal ko madalas at hinihiling ko na tulungan ng mga star seeds na ipagdasal yung mga kaluluwa na nanghihingi ng tulong. Ano pong masasabi ko sa Three Secrets of Fatima? Tunay po yan. Matagal na yan. Matagal na po. Bata pa po ako, sinusundan ko na yan. Marami na pong nangyari. At marami pong apparitions na hanggang ngayon, hindi pinaniniwalaan ng iba na nakakatawa dahil na daang libong tao ang nakakakita.
Ano po ang masasabi niyo sa bagong guidelines ng Vatican? I've been asked this several times already. Okay. Hindi sa akin klaro, no, kung ano yon. There are things that are really difficult to understand. Hindi ibig sabihin na komo pare, komo pastor, komo nakatira sa simbahan, o komo mataas ang katungkulan ay tama ang lahat ng sinasabi. Hindi po. Marami dyan na men of the cloth, ibig sabihin, pastor o pare, o hindi ko alam kung anong tawag doon sa iba, na gumagawa ng masama. Dasal ng dasal, pero gumagawa ng masama. Nanre-rape ng mga bata, babae, lalaki, nagnanakaw, pera ng simbahan ninanakaw. Yung guidelines ng Vatican, ah, uh, hindi ko maaaring sundin one hundred percent. Dahil may mga bagay akong alam at nakikita na hindi angkop sa guidelines na ito. Pero nasa sa inyo po yon kung ano po ang gusto ninyong paniwalaan. If you believe in God and you believe in the Bible, you read the Bible, tapos yung discernment nga po. Kasi may mga taong basa ng basa ng Biblia, hindi ibig sabihin ay holy na kayo at dahil nabasa ninyo back to back yung Biblia eh, at na-memorize ninyo, eh kayo'y santo. Hindi po. Kailangan, you have to practice what you preach. You have to practice what you read. If you believe in the Bible, you do what it says. Salita po yan ng Diyos, pero kanya-kanyang interpretation. Yung iba kasing tao, may sariling interpretation ng Bible. Yun po ang hindi maganda. As much as possible, ayaw ko pong pag-usapan sana tungkol sa, uh, tungkol sa religion. Ayaw ko po yan. Politics and religion, I don't like to talk about. So, I better stop there. May mga nagtatanong sa akin tungkol dito sa uh, kwintas ko. Ang tawag po rito ay, sana na-pronounce ko to ng tama, Shataku, Shatukite o Shatu, it's a crystal. Shatukite o Shatukite. Meron, there's another name for it na mas gusto ko, Lunazul. Lunazul po ito. Napakaganda. Ito po ang sinuot ko ngayon. Kasi Ano eh, medyo, medyo, medyo kailangan ko eh. Ano po yun? Uh, it protects your aura and your energy field. Nakaka, nakakatulong po ito ng, ng husto. At saka it amplifies your ability as a psychic through your third eye. Kasi maraming paraan po ang activation o amplification. Yung clear crystal ko, nag-amplify din po yun eh. Pero itong Lunazul, ay napakaganda po eh. Lunazul. Ano, i-google po ninyo kung ano yung Chateau Kite o Chateau Kite. Ako, doon po kayo bumili sa Crystal Abundance. Crystal Abundance P H. Yun lang po. Hanapin nyo lang po Crystal Abundance. Hindi kayo magkakamali kung doon kayo bibili. Hindi po akin yun. Hindi po akin yun. Ah, sinasabi ko lang po para wag kayo maloko kasi doon po tunay at saka masyadong mabait yung may-ari. Hi, Katniss. Hi, Katniss. Ah, ito po si Katniss. Si Katniss. Yan, yan. Okay. Ay, sus Mariosep. Nagselos naman yung isa. Sige, baba ko na. Yung Latin, normally ginagamit ang Latin sa mga orasyon. Hindi, it does not, hindi naman po ibig sabihin na kung Latin, eh, mas powerful o mas maganda. Hindi po. Dahil kung magnanakaw yung magdadasal ng Latin, eh wala rin. Ang importante sa dasal ay galing sa puso at kaluluwa. Hindi po po pwedeng lip service lang o sinabi nyo lang. Totoo po ba ang mga sinasabi sa hula? Depende sa manghuhula. Hindi lahat ng manghuhula ay gifted. Hindi lahat ng manghuhula ay totoo. Kaya siguro tinawag na hula. Ano po? Pero marami ring totoo na pinapakitaan kung ano ang mangyayari sa future. Pero normally yun nga, uh, clairvoyance and precognition. Yun pong uh, nagpapahula para malaman ang future ninyo. Kung gamit po ang cards, divination po yon. Normally po, kung maayos yung uh, nag, gumagamit ng cards, lumalabas po yung talagang mangyayari sa inyo, yung card reading. Kasi kayo po ang bumubunot, kayo po ang nagbubuklat. So, connected talaga sa inyo. Zero one.
Ang tanong niya ay napakahalaga. Siguro magpo-post din ako ng tungkol dito. Ang tanong ni Cyro, anong religion ba ang tingin ko na pinakamaganda? Kanina, sinabi ko na ayaw ko sana pag-usapan ang tungkol dyan, religion and politics. But since I've been asked these questions too frequently already, sasagutin ko po. Personal ko po ito, ha. Ano palagay ninyo ang religion ni Jesus Christ? Po? Anong religion ni Jesus Christ? Ang religion po ni Jesus Christ ay pag-ibig, pagmamahal, love. Bakit po yung ilaw ng bawat litrato ni Jesus Christ galing dito? Meron pong rays kasi galing sa puso. Yun po ang tinuturo niya palagi sa atin. Anything that will help you recognize that there's God, that there's that we have a Father who loves us, who's willing to sacrifice His own Son just to redeem us, para lang iligtas tayo. Yun po ang tamang religion. So it doesn't really matter kung ano ang religion mo. Ang mahalaga kung paano ka makisama sa kapwa mong tao, kung paano mo itrato ang mga taong nasa paligid mo, ang mga hayop, ang kalikasan, ang mga puno, ang dagat. Yun po.